Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom! <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDonald's, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum! Let's go!
Oh, dito na tayo sa McDonald's, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok na tayo. Let's go! Dito na tayo, mga kabrum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go!
Ito na, mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum! Ihatid na natin ang pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum! Ihatid na natin to. Let's go!
Oh, nandito siya, mga kabrum, Kita natin para ibigay pagkain. Let's go! Dito siya, mga kabrum. Let's go, mga kabrum, bigyan natin pagkain. Let's go!